Manong! Manong! Manong, nanganak na ho yung kambing na paalaga ninyo sa akin.
Abay, nanganak na pala. Ay, kumusta ang anak?
Patay ho ang inyo, ay buhay ho ang akin.
Oh, magaling ako itong batang itaw. Ay siya. Ay kung gayon eh. Eh, wala tayong magagawa kung buhay ang iya o patay ang akay.
Sige ho, okay, paalis na ho. Sinabi ko lang ho sa inyo, kaya ho kayo nagparinig.
Ay, siya. Ay siya. Batang iyon ah. Buhay ang kanya, patay ang akay. Makalipas ang isang linggo.
Manong! Manong!
Bakit, inang? Nanganak ng kambing?
Patay ho ang akin, buhay ho ang inyo.
Anak ka ng pu.
Kala ko eh. Patay na naman ang akin ah.
Gago!
Kala mo ha?